So yun na nga mga kasadboy, no? Good day. Uh, nagbabalik ang inyong kasadboy. So kasama po natin si Remark Saltat at si Oliver Delenya. Yan po, sinundo po ako dito sa bahay. At yun na nga mga kasadboy, no? Mag-outing po kami ngayon. Kasi tapos na po yung graduation namin nung nakaraan. Kaya mga kasadboy, kita-kits na lang. Hey, what's up mga kasadboy? Nagbabalik. At nagbabalik ang inyong kasadboy mga kasadboy, no? Uh, yun, oh. Uh, sana all nakayakap. Nakita nyo? Uh, <laughs> so, ito na nga mga kasadboy, no? Papunta kami sa Pugo, Pugo La Union. At kasama natin si Oliver Delenya, ang ating B R. So mag-outing, mag-outing po kami ngayon mga kasadboy. Kaming mga magbabarkada at magkaka-classmate. Kasi kakatapos lang po yung graduation, graduation namin nung nakaraan. Ah, uh, shoutout nga pala si Johnny Aceman. Johnny, si Johnny, shoutout. Eh, nandito na nga kami sa Tubao mga kasadboy. Nauna na kami. Kasi titignan namin dun kung pwedeng pwedeng pumunta dun. Ah, yung pupuntahan pala namin mga kasadboy sa may Tapuakan. At ipapakita ko na rin sa inyo yung itsura ng Tapuakan mga kasadboy para may idea kayo kung gusto niyo pumasyal doon. Kung para may idea kayo kung saan niyo gustong pumasyal. Di, matatagpuan lang po yung Tapuakan mga kasadboy sa may Pugo, La Union, papuntang Baguio.
Kaso, yun yung nakakatakot eh. Kaya dahan-dahan sa pagdadrive mga kasadboy, no? May uuwian pa tayo. Di kaya ng iba na, yang, yang! Throttle ng throttle, di ba? Yung kating-kating kamay. Yun nga, maganda doon. Papakita ko sa inyo mamaya kung ano yung itsura ng Tapuakan na sinasabi ko. Madadaanan natin pala yung kul kultura. Kultura ba yun o kultura? Doon. Diretso lang yun mga kasadboy, no? Ayos lang na bumangking mga kasadboy, wag lang kakaliwa, di ba? <laughs> Lalo na sa mga may asawa dyan, huwag kayong kakaliwa. So, nandito na nga kayo sa Pugo mga kasadboy, no? Eh, nandito na nga tayo mga kasadboy, no? Dito na tayo sa Pugo. Yan. Ito nga pala yung kultu kultura in Pugo La Union mga kasadboy. Kung, kung, gusto, kung gusto nyo pumasyal, yan o, yan, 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 yan. Yan o, kultura. Uh, kung gusto nyo pumasyal doon, uh, search nyo lang Pugo La Union Kultura. Maganda doon mga kasadboy, kung gusto nyo. Request ko lang sa inyo, di ba? At ito na nga mga kasadboy, no? Nandito na tayo. Dito lang sa part pa itong liliko dito. Dito dapat dito sa diretsyo na to. Yan. Sa may Cambiganville. O ata yun. O Cambiganville. Yan. Ito yung papunta sa Tapuakan mga kasadboy. Yan. Kasama natin yung mga tropa natin, pero nahuli sila. You know, pataas oh. Yan. So, wag niyong problemahan yung store dito mga kasadboy kasi may store dito.
Yan. Ah, yung camera pala dito sa harap ko is props lang yan <laughs> mga kasadboy. Ah, di ko pa nabibilhan ng battery yung GoPro kong sira. <laughs> Na L C D siya. Yan no mga kasadboy no. So nandito na nga tayo, nandito na nga tayo mga kasadboy. Yan. Yan oh. So nakalagay dito, no face mask, no entry. Walang face mask yung kasama ko. Yan. Ito yung sinasabi ko sa inyo mga kasadboy, Tapuakan yan. Dito po. Pababa lang po kayo dito mga kasadboy no. Uy, marami atang naliligo dito ah. Yan mga kasadboy no. Yan. At magpa-park na tayo dito mga kasadboy. So mga kasadboy, uh, kita-kits na lang mamaya dito sa loob at ipapakita ko ang itsura ng Tapuakan sa inyo. Yun. So mga kasadboy no, kita-kits. Oh, yun na nga mga kasadboy no. Andito na yung mga tropa natin no. At yan si si Remark Saltat, yan no.
Oy, kita nyo sudo na dre.
At eto nga pala si Alan Rolyuda. Papakilala ko sa inyo. At eto nga pala yung si B R ko kanina, si Oliver Delenya mga kasadboy.
Sino nga?
At eto po si Lakana Jassel.
Ibabay bordel na.
At eto po si Mark Angelo Gatchalian, single but not available. Pero eto rin si George Preliana mga kasadboy.
Let's go!
Smash lang sa kalam no. Naka
Oh, dyan sa
naka seventy eighty ata to eh. O yun, seventy eighty pero tatlo yung sakay no.
Nang-iiwan pa yan ng ano. Nag-iwan pa yan ng barako.
So picture po kami dito yan no.
Oo. Hey, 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 mami
Okay, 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 sige, sige. So yun na nga no, papasok na po kami. Yan, yan, yan.
So, ewan ko ba kung the way.
So So may hawak pa po silang kaldero, kaldero, yan o, yan o, si Jade Cariaga.
Shout out!
At ito yung Mongoloid na kasama niya oh. Yan o. So mga kasadboy no, bababa na po kami dito. Yan o. Hindi talaga mabubuo yung tropa pag walang tanga, di ba?
Parang, parang ikaw lang. Putang ina mo Dre, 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 dre.
So ano?
Up, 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 up.
Yan o, yan.
So, so ayun mga ano guys, no?
So daan-daan lang. Daan-daan lang po kayo dito no, baka mahulog po kayo. Mapol po kayo sa maling tao.
Oh, social maintenance.
Ewan ko ba kung alam mo di batong.
Yan.
Get out the way!
Mare, man di
So may kinakain ko.
Gutom ko.
Alan, suot mo helmet, Alan.
Ajay. Tayo riteng.
Ano, may babay. So, bababa na po tayo dito, no? Yan, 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 yan. Yan.
Hey! Muna tanga.
Yan, bababa na po kami dito, oh, sa may hagdan na to. Yan, mga kasadboy, no? Hoy!
Tenga ko din business niyo.
Oh, yan, oh!
Eh, wag kang magwawala-wala dito.
At ito na nga, no? Papakita ko sa inyo yung falls dito. No, mga kasadboy, no? Yan, no? Papakita ko sa inyo yung falls. Ano?
Wala ba ba sigarilyo niya? Hindi na.
Yan, oh, mga kasadboy, oh. Ah, di ba?
Tanga, di talaga mong tagiriting, bobo.
So, so mag-entry muna tayo dito mga kasadboy, no? Kita-kits na lang mamaya. Ah, so, di ko alam kung saan po kami pipesto.
Yes, sir. Maminsan ka lang may buldak ko.
Ah, woohoo! Yan ang mga kasadboy, no? Dito yung sinasabi na sinasabi kong Tapuakan, no? At ano, kung nakikita nyo po, no, umaagos pa yung tubig.
So, ayan yan, no? Nakita mo? Tapos mamaya, papu uh, iagos na ako niyan, papunta doon.
So, yun na nga.
Iba talaga pag ano, dikit.
No, may naghuhubad na mga kasadboy, no? Oh.
Oo, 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 oo.
Oh, yan, no. Yan.
Yan, taulong niyo.
So, mga kasadboy, kita-kita na lang. Yay!
One, two pa yun.
A few moments later.
So, yun na nga, no, mga kasadboy, no. Ipapakita ko lang sa inyo yung magandang pagtalunan dito. So, eto, eto yun mga kasadboy, no. Yan. At meron pa doon, doon. Yan.
Dito po tayo sa may Tapuakan no mga kasadboy, no. So medyo malakas malakas yung agos ng tubig. Yan po. Kung nakikita nyo po no mga kasadboy, no. <coughs> Yan. So pupunta tayo dun sa isang pwedeng pagtalunan natin mamaya. Yun no mga kasadboy, no. Kung pupunta po kayo dito, uh, ingat-ingat na lang po kayo sa mga inapakan yung bato, baka madulas, no mga kasadboy. Ito po. Ito po yung isang magandang pagtalunan dito. So bababa tayo, no. Yan. So yan na nga guys, no. So nakikita niyo po. Yan po no mga kasadboy, no. Yan. So malinaw naman yung tubig ngayon. So mga kasadboy, uh, so mga kasadboy, no, uh, kita-kits na lang mamaya pag maliligo kami. So yun, ride safe.
One hour later.
Ako nga po pala si George Meridiano, nanggaling ako sa Mindoro at nandito ako para magturo sa inyo ng Lifesaver one oh one. Let's go! Alam mo lang daw. Aray! So, Lifesaver one oh one natin, ang number one rule, kung ano ang gagawin kapag ikaw ay nalunod. Pag ikaw ay nalunod, magpaalam ka na sa mama mo. Kasi hindi ka na mabubuhay, minsan ka lang mabubuhay. Ayan na nga, huminga ng malalim, tapos magdasal.
What the f?
Two thousand years later.
So ayun na nga no mga kasadboy no. Uh, pauwi na po kami ngayon. At uh, tapos na po yung outing namin no. So maraming maraming salamat po sa ating mga tropa. Yan po sila mga kasadboy no. So yun na nga no mga kasadboy no. Di ko na, dito ko na tatapusin ang aking vlog. At maraming salamat sa inyo. Maraming salamat sa suporta nyo mga kasadboy. So ingat lang palagi mga kasadboy. Pray before ride. And, and ride safe always. Peace.